Eto at tanggap ulit tayo report po sa labas ng himpilan kung saan mahigit 2 milyong halaga ng shabu nasabat po sa magkakahiwalay na operasyon sa lalawigan ng Rizal. Narito ang balita ni Jay Martin.
Target On Air. Live. Live. Report.
Arestado ang 19 anyos na lalaking ito sa isinagawang follow-up operation ng kapulisan sa may Bangkal, Morong, Rizal nitong Martes ng umaga. Ayon sa pulisya, ang naarestong lalaki ay isa sa 10 punteriya sa operasyon tugon sa pananaksak nung Lunes ng gabi. Nakumpiska sa lalaki ang 55 sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 200 grams na nagkakahalaga ng 1.4 million pesos.
It was found out na yung panununtok nila doon at pananaksak doon sa dalawang biktima ay tungkol din sa illegal na droga. No? Na bumili itong dalawang biktima sa kanila, then nung hindi sila nakabayad, nagkaroon ng confrontation that led to the frustrated homicide case.
Giit rin ng pulisya, nagmula sa Quezon City ang mga droga at ibinibenta sa Morong, Rizal, gayon din sa mga kasangay na bayan nito. Ayon naman sa suspect na naaresto, ay nadamay lang siya at siya'y aminado na gumagamit ng illegal na droga.
Nakatambay lang din po ako ng time na yun doon. Nagkagulo na po yun, ma'am. Napaalis po kami nun, ma'am. Totoo po. Yung pagbebenta po. Kailangan lang po, ma'am.
Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng Morong Police Station ang suspect kung saan siya'y nahaharap sa kasong Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Timbog din naman ang 34 anyos na lalaking ito sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal nitong Miyerkules ng gabi. Ayon sa investigasyon ng pulisya, ang suspect na nadakip ay kakalaya lang rin mula sa Bilibid noong Mayo 10.
May mga tip na siya ay involved sa pagbebenta ng illegal na droga dito sa Taytay, kaya minanmanan ng ating mga operatibo for almost 2 weeks. And nung naaresto, ay napag-alaman na ang source ng kanyang illegal na droga ay galing din dun sa kasama niya sa Bilibid na nai-release din nung April, na una sa kanyang lumabas.
Na-recover naman sa suspect ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 700,000 pesos. Nakumpiska rin sa kanya ang isang baril na kargado ng mga bala. Giit ng suspect na tumalikod na siya sa dating gawain.
Gumagamit po ako dati.
Pero?
Pero hindi po ako
Samantala, nakadetene na ang suspect sa Taytay Police Station na naharap sa kasong Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act, gayon din sa Omnibus Election Code dahil sa patuloy na pag-iral ng gun ban. Ako, si Jay Martin ng Target On Air, nag-uulat para sa DZME 1530, ang Radyo TV.
Target On Air. Live. Live. Report.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Clean Fuel, quality fuel for less.
Maraming salamat kay Jay Martin.